Hello guys, uh, good morning. Ah, uh, niya po kini karon guys sa mga area guys sa Suba guys. So nakasakos kong pambot, ah, nagduaw ko guys. So, ga vlog vlog ko guys. Kong pambot. Ah. Oh. Saka ko guys, magkuha ko sa ako ang battery guys, kaya ako ipa-charge. Ipa-charge na lang nako guys kay para uh, guys. Charge ko na lang niya ako ang battery. Oh, charge na lang nako ni guys kay para nga paglawod guys, ah uh, di na ko wala na di ako makapa-charge. Riyan ba day?
Ah, ginagmay brad, lima.
Ah, aloy yapon?
Tapos laikog. Tapos laikog.
Ah, kani puloy ko mo gawas gud kay kapatas ang bulan. Mao mo galit gawas ng isda pulay ko basta ta kakuan ang bulan. Isa ra karya.
Ha?
Isa ra karya.
Duha.
Ah, na kumbate na kayo.
Kan? Bilas laikog, nganto naman.
Kuha pa mga dagkong rounds ng lansa.
Hindi ko ka magroko puta di sa di kinahanglan gawa sa battery. Paggawa battery bungkag man.
Mabungkag ya sa dagyan.
Bungkag.
Yang mga ang suga na gud, pabulatan mo maili lang pagbringin pabungkagon. Ya kadi pa og di pa na pa kirotan kay ang pokot gamay kay ground.
Oh.
Pero ka style mo sa mata-mata na gud nimo. Hinahinay ra gid ba?
Salamat matay pag katuyok sa suga pagbilin. Mura mag-aakal ra pagbilin. Bungkag man dayo.
Kuha na, basta pagkuan sa suga di di nam dugay.
Mura ka mura ka bantay sila ba?
Mutipo na kadali din din kuha na bungkag dayon.
Bungkag dayo. Dai ka bay? Ha? Wa sa bay? Ah. Kaya bay lima ra ko. Kagare.
Ah, yun ang kuha na po karon guys.
Ya. Sabal ka to? Ra. Ko. Ano yani?
Wa mo pa display last la. Babora man kay mga duha ka cooler nga aloy-aloy. Karang buntag ko sa Kapyaw ulit sa may Kamulhay, sakaran kuno. Gani.
Kabuntagon mo gas daa kay kato ako lang matay ning aloy pamalamala oy. Matay nag-gool ko sa lanta ko sa isda ko. Ug imong sipton masibot na kay nimo. Muri na maglihok ba kabuntagon. Atay. Las ay ko gabi wa ko mulaod. Nya karon napakuha na po noon buang gabi to sa gabi wa kay napakita sa kabuok. <laughs>
Ini nga kamay kay isda mga duha ka cooler isda ari ko. Wala wala ginuagi.
Girihan mo guro.
Ambot.
Busy kayo?
Lalom.
Busy kayo nahanaw?
May pako tagi pa target gabi eh. Kapyaw. Saan sa gabi dai? Hmm. Kano pa? Paglikop nila wala mag-display. Gabi. Wala isda na sa taas.
To kuha dai naw ko kanilkon ngay ning ko ning aloy. Nya kay pag kuan po ning ni agi ra man. Isa mo display na pag adto niya wala man gyud. Sos pagkakabuntagon ning aloy ning gawa sos pamalamala oy simit na ko patay. Ang lima mura agian naging lima kay baga man kayo nga murag wa man maglihok ni isa murag pigro mga ana oh. Kuatay. Kuha, di mo ko display sa babaw na ko kay god. Kung lalom ah display gyud. Ah, nang dito na lang guys. Ating kigis sa nanonood. Ah, God bless. Ingat kayo palagi. Ah, bye-bye.